No, Carlitos, tahan na. Ay, nako. Carlitos, okay lang yan. You're with Daddy. Carlitos. Alam mo, yeah, Yaya, ikaw na muna kay Carlitos, please. Salamat, ah. Carlitos, okay lang yan. Oh, see? No, Cecilia. Okay ka lang? Bakit parang hindi ka naman yata masaya? Nandito na si Carlitos.
Carlos Miguel, sigurado ka bang siya yung anak natin? Kasi di ba dati kapag binubuhat mo si Carlitos, tumatahan siya kaagad. Ngayon iyak siya ng iyak. Hindi kaya nagkamali ka ng batang nakuha.
Cecilia, bakit mo naman nasabi yun?
Para kasing... Para kasing hindi siya yung anak natin eh. Tingnan mo kanina oh, hindi siya tumatahan kahit, kahit hinahawakan mo na siya.
Cecilia, matagal ko nang hindi nahahawakan si Carlitos. Baby pa siya. Malamang nangingilala lang siya. See? He's okay. Pero one thing's for sure. Sigurado ako na yan ang tunay nating anak.
Pero di ba parang ang bilis ibigay sa atin ni Leppard yung bata? Ang tagal-tagal na sa kanya ni Carlitos pero ganun-ganun na lang siyang binigay sa atin.
Cecilia, wag mo nang isipin yun, please. Just be happy. Nandito na si Carlitos. For the first time in a long time, buo na ang pamilya natin. Magkasama na tayong lahat. Cecilia, hindi ka ba masaya na tapos ng lahat?
Masaya. Siguro, siguro matagal ko lang kasi siyang hindi nayayakap. Nakakahiya mang aminin pero parang nakalimutan ko na maging ina sa kanya.
Huwag kang mag-alala, Cecilia. Naninibago ka lang. You know, just give it a week. I'm sure after one week, hindi ka na papayag na malayo sa'yo si Carlitos. Oh, don't cry, Carlitos. Okay lang yan.